Hey guys, we're going to Philippine Arena para sa 110 anniversary concert. Let's go guys! Ay, mga kasama ko guys. Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan.
Ayan yung ticket na, ayan yung ticket. Ayan. Ah, picture pala yun.
Ticket niya, ayan oh. Oo. Ayan. Oh, ayan. Oh, ayan oh. Oh, yung mga kasama ko. Oh, kaway-kaway muna. Naros. Naros! Kaway! Saan kayo pupunta?
Sir.
Ano? Baliktad. Ito. Nasa isang bus kami. Ang dami namin. Ito, kabila. Yan, bali tatlong bus kami ngayon guys. Yan sa kabila yung isang bus. Tatlong bus. See you, Philippine Arena. Bus na kami guys. Guys, kakaalis pa lang ng bus namin. Pero ang pagkain namin, ubos na. Mais. Nakababa na ng bus. Ito yung bus namin. 8007. Alright, kain muna tayo. Nandito kami ngayon sa terminal. <laughs>
Sa terminal.
Dito kami ngayon sa terminal ng bus. Dito kami kakain. <laughs>
Genchana. Ping. Okay lang yun. Ano tayo?
Guys, takbuhan na sila guys. Kasi nagpapasok na ulit. <laughs> Grabe. Pasok na tayo. Loob. Tara. Hindi na. Dito lang tayo sa gilid.
Kahit ano sa gilid lang kasi may gilid magbibigil.
Ayun sabi ko sa'yo. Yung pin. Yung ano, bracelet.
Sakto na po yung 40,000. Sakto na po yun. Walang labis, walang kulang. Siksik na po yun, legit pa. Wala na pong race spot.
Peace na ako guys. Hindi kami nakapasok sa loob ng arena. Dito na lang kami sa The Garden. Guys, nakapasok na kami dito sa The Garden. I-vlog natin to kasi ngayon lang ulit ako nakapasok. Hello, mayas, mayas, mayas.
Laki!
Laki nito. Ito yung python. Python na yellow.
Ang laki niyan. Ang laki.
Hello, buhay.
Wala, buhay. Buhay pala yan.
Next, next, next. Forward para ano na naman yan dyan?
Meron pa rito.
Ano ba yan dyan? Ahas din?
Oh. Wala, ganun din. Andun oh.
Yellow din, yellow.
Andun.
Ito, nahan pa. Kasi ayusin mo yung ano niya, balat niya na ano oh, nabalik ko.
Wait! Wait, ayos natin. Uy. Uy.
Uy.
Uy, nahulog yan.
Ano naman yan dyan? Ito yung sawa.
Ano, laki!
Ito yung Philippine Python.
Saan yung ulo niya? Ito.
Uy!
Uy! Uy! Uy! Uy!
Ang laki.
Gising! Ayaw magising!
Para.
Picture ko yan!
Ano to? Parrot na black. Ay, di ko parrot. Ang laki niya.
I-vlog din mo yan. Hindi cellphone ko, mag-picture din ako.
Dami. Kunin mo dyan. Dito. Ah, dito kami sa The Garden. White League Sea Eagle. Manok! Manok! Manok!
Nakakatakot naman yan, di.
Ang dagat yan eh. Ang dagat.
Hindi naman kasi.
<laughs>
Papap dal, papap! Oh! Alam mo na yun ah.
Tumawa.
Apila miyo! Papap dal, papap!
Papap. Yan palang papap mo, Dol. <laughs> Oh, sige.
Papap dal! Sabi ko, tupad lang kayo.
Talag na to.
Ginagawa mo dyan.
Papap, Dol.
Wala na. Wala, hindi maalis!
Na-stuck ba yun siya?
Na-stop! Ato ya ba kay videographer ko ni mo para makita ka sa vlog. Para makita ka sa vlog.
Ang ganda na nakasabit dito.
Gagi, ang ganda nakasabit. Ang ganda.
Dalawa oh.
Dalawa na magpartner.
Dalawang kadena. <laughs>
<laughs> Dalawang kadena sa tupad. Ayan, ayan, tuloy. Oh, sige, ano na yan, bebe. Ah, ayan pala. Akala ko sino eh.
Si Adarna. Si Adarna yan eh, no? Ibong Adarna.
Ayan na.
Dito po sila nagkakape, guys. Yan. May isa pang ibon dito, guys. Ito, oh, malalaki to.
Hey. Hello. Hello. Hello.
Hello.
Hindi ko pakita gila sa pita pa may bisita.
Magaling. Oh, mas magaling yan eh.
Duklawin na yan.
Ganun kapal.
Butikin na malaki. <laughs>
Dito pa sila nag-standby guys Kasi malamig dito.
Dito naman kami sa baba guys. Merong swan dito guys.
Hello?
Ano, swan.
Hello!
Ano guys.
Oh my God! Wala na guys, hindi na po ako sad girl.
Hindi na po kami nabigo sa aming lakad because we're here at the garden na.
Yon.
Hindi na kami malungkot kasi hindi kami nakapasok ng arena pero dito, masaya na kami dito.
Because I...
Yeah.
Yes, masaya po kami.
Makikita yung zebra tsaka yung camel doon, oh. I-zoom mo ya, i-zoom.
Oh, zebra doon guys. Oh. Sige, tara.
Sa kaya na ya, arch.
Ano?
Arch.
<laughs> Hindi na sa peacock. <laughs>
Peacock. Look guys, may malaking peacock dito. Ano lang yan, what's called,
Ayan guys. Aesthetic, aesthetic lang.
aesthetic lang. Pero doon, realistic doon eh. Doon oh, camel.
Oh. Punta tayo doon. Ngayon pala ako makakita ng camel sa buong buhay ko.
Oo. Lahat kami first time. Hindi na mabigo yung ano namin sa
First time of my life sentence, makakita na akong camel.
kanina, stress na stress kami kasi hindi ba kami makapasok. Pero ngayon, okay na kami. Ang ganda talaga. Ito, free lang to. Pag hindi to free, nasa 500 yung entrance dito, guys.
So guys,
Pinapakain nila yung camel.
camel and zebra.
Mapayat yung camel dito eh.
Ubos na yung mga damo dito. <laughs> Ayan na. Oh.
Peace!
Pakain daw niya kay zebra.
Camel naman.
Oh. <laughs> Camel. Uy, uy. Camel.
Salamat!
Si Yuan. Camel guys. Ay, may isang maliit oh. Ay, kuan man day na kanang usa. <laughs> Kawawa mo kami. Sige, pakainin niyo lang para maubos yung damo. Ito may ano na siya oh. May sungay.
Zebra, may zebra.
Ay, mo maliit. Hey guys, we're here in Candyland Cafe.
So, may lima ka ba?
Subukan natin bumili ng candy dito. Tapos, mayroon juice dun. 5 ba? Tapay. Tapos ito, ay baka papatimbang mo dun. Ito. Mga candies ang dami.
May laro-laro daw dun, oh.
Ito, dun tayo. Oh, di sa coffee. Mukhang mapuputol yung aking vlog kasi lubat na yung ating phone. Ito, nandito pa rin kami sa The Garden. Ano? Marami pa pupuntahan dun, no? Kaso yung cellphone ko lubat na. At wala kami dalang power bank.
Sino magpipicture dito sa gitna? Oh, ang ganda oh.
Asan?
Dek, upo dun sa maliit oh.
Oh, wow. <laughs> May binubulo.
Yo.
Yung maliit na sa gitna ba? Sakto kayo.
Ano sasabihin ko?
Ako ang cellphone, try mo.
Guys, ang laki ng panda dito. Ah. Panda.
Ganda.
Wala nga. Wala na daw doon. Kubo. Ito yung bahay pang probinsya, oh.
Uwian na kami guys. Ito kami. Yan sila sa likod oh, nag-change ng position. Ayan. Bye na Philippine Arena. See you next year. Bye-bye. Happy anniversary mga kapatid! Bye-bye na.